Mga kaagoy, literal na masarap nga ito, natagpuan nga natin sa bayan ng Villasis. Ito talaga yung marerecommend ko sa inyo. Napakaganda ng dining area. At yung chocolate de batirol ay andito na rin sa Pangasinan. Sobrang sarap dito, promise. Andito tayo sa Abong. Yan ang Pangasinan ng bahay. Nabalitaan ko talaga na masarap ang pagkain dito. Kaya mula sa Bayambang ay dinayo ko nga to. May mga benta nga sila dito. Mickey Abra, Abong Pansit, Chocolate de Batirol, at marami pang iba. Literal na masarap ang pagkain nila dito. Hindi sayang ang pera mo. At highly recommend ko nga ito, mga kaagoy. Sa kanilang dining area ay napaka-cultural. Talagang Pinoy ang datingan. Napakaganda nga ng concept nitong kainan na ito. Sa dining area ay napaka-natural at napakalinis. At ang in-order nga natin dito ay mga quality na pagkain nga nila. Tulad na nga lang ng Mickey Abra na dinala nga dito sa Pangasinan. At Pansit Abong na sarili nilang recipe na talagang malinamnam. Meron pa nga sila ditong bagnet na may kasamang suka. At meron rin silang chicken inasal na ultimate paborito ng bayan. Bukod nga doon, mga kaagoy, yung chocolate de batirol na natitikman natin sa Baguio ay andito na nga. Dinala nga nila dito sa Pangasinan para hindi na nga tayo pumunta ng Baguio. Kaya napaka-approve nga ito sa akin, mga kaagoy. Lahat ng mga masasarap na pagkain nga ay dinala nga nila dito. Lalong-lalo na nga tong chocolate de batirol na paborito kong puntahan sa Baguio. Ay talagang nasa bayan na nga ng Villasis. Abay sulit at malinamnam na inumin na talagang babalik-balikan ko. Ito nga yung mga pwede nyo ang kainin nga dito na hindi talaga tapon ang pera nyo kapag nasubukan nyo dito. Kaya sa mga tropa nga natin sa mga Villasis, matatagpuan nga lang ito sa bypass sa may Pulay. At makikita nyo nga ang kainan na Abong. At sana isa nga rin ito sa mapuntahan nyo dahil napaka-quality nga ang kanilang product na hindi talaga ako mapapahiya kapag natikman nyo to. Kaya tara dito, agoy!